Sa ating pong patuloy na layuning makahikayat sa ating mga kapwa-tao na samantalahin natin ang bawat pagkakataon kung may magagawa tayong kabutihan at kung makakapagpakita tayo ng pag-ibig sa ating kapwa, huwag nating palagpasin. Muli po, nagsagawa tayo ng isang social experiment.
Kanang niduol bitaw siya kay palit siya yang kwarta 3 ya. May nga na tong ginikanan niya, nay mo kuan murag lain kay ba.
Eh, kung sa wala na kwarta, wa mo palit og mga makaon. Mo na na.
Tagpilang tako sa inyo kanon, migo? Migo, pwede 5 nga kanon, migo. Niya, mangayo lang kog sabaw. Kuwangan man ako kwarta, migo, oy. Tagpila day tako sa anak, migo? Pila day tako?
Tagji sa usa.
5 naman sige ko kwarta, ay. Oh. Pwede na, miga, niya usa ka chorizo. 13 ra man ako kanon kwarta, miga. 13 ra ako kwarta. Usa ka chorizo ug kanon. Pwede ra, miga. Ah, pwede na lang kanon na lang niya. Mangayo na lang kog sabaw. Wala na makoy kwarta. May hapon, nay. Na may kanon? Tagpila? Pwede ko muhangyo, nay. Kuan ra man ako kwarta. 15. Pwede kanon niya. Mangayo kog sudan. Naglabada mako dinha sa unahan o niya. Wala man ako amo oy niya. Wala ko nabayaran ba. Gutom naman kayo. Tagpila din na inyo batong? Jisa man ako kwarta.
Naay usa maluoy ka ba? Sama lagi gutom. Mohatag ko na kuya ako.
Palit na lang ko og kuan, kanon niya. 5 nga kanon og sabaw.
5 ra yung kwarta ko, nangutana ko niya nga pila na yung kwarta, yung ipakita na ko 5 lang. Mao tawag ko nag 5 para makapalit siya. Pila ko man lang mo, ma'am.
Salamat sa Dios migo ha.
Malipay kanang into kay mo dughan nga nakatabang kag luoy kay nga sistema ba nga na.
Pero mo ko gakong kasing-kasing ba mo gikumot ya kanang niduol bitaw siya kay palit siya yang kwarta 3 ya unsa man ako hatag niya uy ya. Ang tunay tao nga nabiling gamay ako na pud ya gihatag. May nga na atong ginikanan niya nay mo kuan murag lain kay ba. Nam gipagsuway ang atong magian.
Cheese ramiga. Salamat sa Dios migo.
Murag lain na kay sabaw ra man na iyang gipangayo niya. Kanon ra nga jeans ba ya. Sama ra pud ba nga kanang wala pud kay mama kay kung kaya pa lang nako ya. Ako pa lang ni tagaan gyud nako siya ya. Nay tawo nga nanginahanglan nimo ya. Bisag wa ka muhatag ka ba.
Palit sa kanon, unya wa to si sudan, ngay sa sudan ko tagaan ko pagpili lang kung si misuwa. Kaluoy lang sa nako ba nga nakatabang sad ko.
Salamat kaayo ni.
Malipay ko nga nakatabang ko sa wa. Nakasuway ko kalisod day mangayo ko. Nya sa marang-arang na sad ko, bawas pud ko kay nakatabang man sad sila nako.
Kaning naluoy ko sa iya ha, sa kahimtang nga sa pananaw nako gud siya nga kanang wa pa siya kaon nya, murag kulang niyang kwarta, wa pa siya na kuan niya trabaho mao na.
Ganahan ko sabaw og kanon.
Nya naluoy pud ko nga naman pud sa una may tungod sa wala na kwarta, wa pang palit og mga makaon. Mao na na naluoy pud sa ubang tao ba.
Salamat kaayo ha.
Murag mga kuan pud akong kaning kasing-kasing nga nagtabang ko sa uban. Diyos ra makabawas pud sa tuwa.
Ang kailangan eh, nakita nyo akong gutom, pinakain nyo ako. Doon sa oras na yon, pakainin mo yung gutom. Nauhaw, pinainom nyo ako. Basta't may pagkakataon ka, huwag ka magbibigay ng postponement kahit ano. At nakakatiyak ka, nasa panig ka ng Diyos. Basahin mo ang 3:27 ng Kawikaan.
Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan, pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin.
Pagka nasa kapangyarihan na ng kamay mo, huwag mo ikakait. Tulong, awa, pagpapatawad, pagpapahinuhod. Huwag mong ipupuspon yan, kapatid. Basta gawang mabuti. Huwag mong ipupuspon. Gawin mo agad. Huwag ka magpupuspon. Kaya lalabas, inaction is a sin. Hindi ka umakto, kasalanan. Sa nakakaalam ng paggawa ng mabuti, hindi ginawa, kasalanan sa kanya. Kasi napakalalim na bagay ang i-consider mo para makagawa ka ng mabuti. At ang isang dahil kung ba't pa natin yan dapat na sa pagkakataon ay gawin na agad natin yung nasa 5:16 ng Efeso. Pakinggan nyo.
Na inyong samantalahin ang panahon, sapagkat ang mga araw ay masasama.
Ang mga araw masasama. Hindi tumitigil si Satanas. Laging may machinations of evil. Eh pag nakakita ka ng pagkakataon, samantalahin mo, ang pagkat ang araw masasama, meron siyang inihahandang puro masama. Mabibigyang daan mo ang masama pag hindi mo sinasamantala ang mabuti.